Sa isang viral interview, naglabas ng kanyang saloobin si Rico Blanco tungkol sa isyu ni Maris Racal. Ayon kay Rico, hinamon niya si Maris na aminin ang mga pagkakamali niya, lalo na ang mga isyung tungkol sa kanilang relasyon at ang mga akusasyon ng panloloko. Nagbigay ng matinding pahayag si Rico at nagbukas ng bagong kabanata sa kanilang kontrobersyal na relasyon. Gusto niyang malinawan ang publiko sa kung anong nangyari sa kanilang pribadong buhay. Mga fans ni Rico at Maris, abangan ang susunod na development sa kanilang issue. Sa isang viral interview, naglabas ng kanyang saloobin si Rico Blanco tungkol sa isyu ni Maris Racal. Ayon kay Rico, hinamon niya si Maris na aminin ang mga pagkakamali niya, lalo na ang mga isyung tungkol sa kanilang relasyon at ang mga akusasyon ng panloloko. Nagbigay ng matinding pahayag si Rico at nagbukas ng bagong kabanata sa kanilang kontrobersyal na relasyon. Gusto niyang malinawan ang publiko sa kung anong nangyari sa kanilang pribadong buhay. Mga fans ni Rico at Maris, abangan ang susunod na development sa kanilang issue. Sa isang viral interview, naglabas ng kanyang saloobin si Rico Blanco tungkol sa isyu ni Maris Racal. Ayon kay Rico, hinamon niya si Maris na aminin ang mga pagkakamali niya, lalo na ang mga isyung tungkol sa kanilang relasyon at ang mga akusasyon ng panloloko. Nagbigay ng matinding pahayag si Rico at nagbukas ng bagong kabanata sa kanilang kontrobersyal na relasyon. Gusto niyang malinawan ang publiko sa kung anong nangyari sa kanilang pribadong buhay. Mga fans ni Rico at Maris, abangan ang susunod na development sa kanilang issue. Sa isang viral interview, naglabas ng kanyang saloobin si Rico Blanco tungkol sa isyu ni Maris Racal. Ayon kay Rico, hinamon niya si Maris na aminin ang mga pagkakamali niya, lalo na ang mga isyung tungkol sa kanilang relasyon at ang mga akusasyon ng panloloko. Nagbigay ng matinding pahayag si Rico at nagbukas ng bagong kabanata sa kanilang kontrobersyal na relasyon. Gusto niyang malinawan ang publiko sa kung anong nangyari sa kanilang pribadong buhay. Mga fans ni Rico at Maris, abangan ang susunod na development sa kanilang issue. Sa isang viral interview, naglabas ng kanyang saloobin si Rico Blanco tungkol sa isyu ni Maris Racal. Ayon kay Rico, hinamon niya si Maris na aminin ang mga pagkakamali niya, lalo na ang mga isyung tungkol sa kanilang relasyon at ang mga akusasyon ng panloloko. Nagbigay ng matinding pahayag si Rico at nagbukas ng bagong kabanata sa kanilang kontrobersyal na relasyon. Gusto niyang malinawan ang publiko sa kung anong nangyari sa kanilang pribadong buhay. Mga fans ni Rico at Maris, abangan ang susunod na development sa kanilang issue. Sa isang viral interview, naglabas ng kanyang saloobin si Rico Blanco tungkol sa isyu ni Maris Racal. Ayon kay Rico, hinamon niya si Maris na aminin ang mga pagkakamali niya, lalo na ang mga isyung tungkol sa kanilang relasyon at ang mga akusasyon.